Napakahalaga pala nitong tutubi, mga idol. Pag ito pala ay aksidente mong napatay, alalahanin natin meron 100 mahigit na lamok ang nakaligtas, mga idol. Panoorin niyo po ito, mga idol.
Kung aksidente mong napatay ang isang tutubi, tandaan mo na nakaligtas ka ng 5,600 lamok. Ito ay dahil ang mga tutubi ay kumakain ng higit sa 100 lamok bawat araw. Kaya sa buong buhay nila ay kumakalaban sila ng mga 5,600 lamok. Ang totoo, kaya nilang manghuli ng napakabilis dahil ang kanilang mga mata ay binubuo ng 3,000 maliliit na lente na kayang makakita ng hanggang 360 degrees sa kanilang paligid. May kakayahan din silang tukuyin at kalkulahin ang posibleng galaw ng kanilang biktima, parang may sariling radar. Pagkatapos, sa bilis na 56 na kilometro kada oras, inaatake nila ito. At huli agad, eksakto. Kaya naman ang tagumpay ng isang tutubi sa panghuhuli ay umaabot ng 97%, ang pinakamataas sa buong kaharian ng mga hayop.
Yun lang po, mga idol. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat, mga guys. Para like and share.